Hi! This is my third message. Do you still remember me? Siguro naman ano? Whatever happened to you na ba? Did you lose my phone number o talagang hindi ka makakonect sa telephone ko sa office o kaya sa bahay? Ikaw ha? Please, Jed, call me, okay? This is Angie, in case you're wondering.
Hoy, Jose Eduardo! Huwag mong kakalimutan. 7 tonight sa bahay. Ine-expect ka ng mommy at daddy for their anniversary. Nag-promise ka, ah. Your loving cousin, Jonas.
Jonas, nandyan?
Hoy! Anong ginagawa mo dito? Ikaw loko ka, hindi mo ba alam sinusumpa ka na ng pamilyan to? Dahil wala ka nga kagabi.
Oy, ba't ayaw mong kumain ng dala kong cake, ha? Sarap to.
Hindi ako mahilig sa sweets eh.
Alam mo, Jonas, ang problema sa'yo? Masyado ka seryoso. Sure, I will admit, medyo magulo ang buhay ko sa ngayon. Pero, kailangan yun.
Bakit? Kailan ba naging necessity na gumulo ang buhay ng tao?
Ini-enjoy ko lang yung pagbibinata ko, Jonas. Para when the time comes to settle down,
Oh, tignan mo to. Ngayon, ginagamit mo pang excuse yung pagsisettle down para dyan sa... Alam mo, Jed, hindi na ako tatablan ng mga bola mo.
set up kita. Minsan.
No, thank you.
Jonas! There is a whole world out there! Fine, fine. Yung pagme-medicine mo, ang galing. Hanga ako sa'yo doon. But please, my man, get a life.
Alam mo, Jed, masaya na ako dito, no?
Paano ka magiging masaya? Eh, last time na nagka-shota kay junior-senior prom nyo pa yata sa high school. Jonas, anong klaseng social life ang meron ka kung ang mga kabarkada mo eh yung mga bangkay na hinihimay dyan sa morgue? Sige nga.
Honey, may bisita pala tayo.
Tita! Wah!
Ay, nako, hindi kita kakilala.
Tita Beth! Tita, sorry talaga. Sorry talaga, walang biro.
Medyo late ka na. Kagabi pa party namin.
Kaya nga, sorry na eh.
Bubulay pa ako nito.
Tito Tony.
Ay!
Oh, sorry, sorry.
Magandang hapon po. Saan ba ho rito yung Date with the Star?
Sa roof deck po, just stay dyan,
Thank you. Saan ka? Roof deck. Okay. Pwede bang pakihawak? Okay. Thank you, ah. Okay lang. Ikaw, ah.
Hello? Santi!
Siya nga pala para sa'yo. Ito pa.
Salamat, ang ganda. Halika, halika. Pwede kami dun?
O sige, basta huwag kayo magtatagal, ha?
Sige. Salamat ho.
Dito tayo.
May mga comics din ako dala.
Salamat.
Pasensya ka na kung hindi kita nadadalaw na madalas.
Alam ko naman na busy-busy ka sa pag-aaral mo eh. Ilang buwan na lang gagraduate ka na. Matutupad na rin ang mga pangarap natin.
Yun ay dahil sa tulong mo.
Pero kung hindi dahil sa akin.
Huwag mo nang isipin yan, Sandy. Makakasira lang yan sa konsentrasyon mo. Mas pipiliin ko pa rin na ako ang nandito imbis na ikaw. Aaminin ko mahirap ang buhay dito. Kung minsan nga parang gusto ko nang sumuko, parang di ko na kaya. Kaya kahit na pinabayaan ako ni Inay, at hanggang ngayon ay wala pa rin linaw ang kaso ko, hindi ako nawawala ng pag-asa. Dahil alam ko na pagkatapos ng lahat ng ito, nandiyan ka. Hindi mo ako pababayaan. Hintayin mo ako, hindi ba? Kahit anong mangyari, tayo pa rin. Huwag kang malulungkot, Sandy. Hindi magtatagal, magkakasama din tayong dalawa.